So ayan mga kachabi, tapos na po tayo gumawa ng tuna salad. Kahapon po ito mga kachabi. Yung ginawa ko kahapon is yung talong, repolyo at saka tuna. Tapos naglaga ako ng patatas kasi walang ibang gulay dito. Yung like pipino, ito bell pepper, kamatis, carrots, wala kahapon. So ngayon lang meron kasi nga ay dumating yung asawa ni Madam Nurse. So nag-grocery siya konti kahapon ng gabi. So ayan, ngayong umaga, nagfasting kasi yun si Lola. So ayan, gumawa na naman ako ng salad. So kaya ayan, with tuna yan. Yung kahapon na ginawa ko, dinagdagan ko lang ng ngayon isang pipino, half na kamatis, bell pepper, maliit, tapos carrots. So ayan, yung kahapon kasi ay ano lang, yung nilaga ko na patatas at saka nagprito ako ng talong. Tapos nag-slice ako ng repolyo. Lagyan ko ng tuna. So ganun yung salad ko kahapon mga kachabi. So ngayon, meron na mga gulay. So mas marami-rami na ngayon siya mga kachabi. Sobrang sarap niya mga kachabi. Masustansya. Ito yung favorite ko nung nagda-diet pa ako. Wala na kasi akong diet-diet ngayon eh, kasi nga takot ako makasakit. Alam niyo ba mga kachabi, yung palagi ako nagda-diet-diet. Ay, bihira lang ng araw noon na hindi ako magkasakit. Kaya ngayon palaging sumasakit yung ulo ko. Nakaraan, grabe. Iiyak yung buwan na hindi ako magkasakit. Ngayon, sa awa ni Lord, simula nung na-hospital ako, takot na kasi ako mag-fasting-fasting, ganun. Sobrang takot ko na kasi nga nung na-hospital ako, wala akong ibang tinawag kundi si Lord. Iba talaga yung hospital tayo dito mga kachabi, wala tayong malapitan, wala tayong hingan ng tulong, ganon. Ang hirap. Kaya si Lord lang palagi yung kasama natin. Magdasal lang tayo na bigyan tayo ng malakas na pangangatawan, kaya natin yung mga pagsubok. Hirap, tapos stress, depression, ganon.
Kasi nga eh, sa gustuhan ko na gusto kong pumayat, mas lalo pa rin tumaba. Kaya yan mga kachabi, at saka nilagyan ko din tong ano, kunting roman para mas masarap yung ating salad. Sobrang sarap niya mga kachabi. Napakasustansya kahit wala kang ulam, ito lang pwede na. Pats na to mga kachabi. Gustong gusto din naman ni matanda yung aking mga ginagawa na pagkain. Alam niyo mga kahapon nagluto ako ng yung talong, yung parang inadobo ko lang ba. Yun ang naubos sa ng bisita niya dito, yung kapatid niya kasi araw-araw naman niya dito eh. Tapos yung niluto ng tagluto nila dito, yung lalaki na gulay. Ewan ko naman yung pagkain nila pagluto sa gulay, parang ano ba, pasaw, parang pagkain ng baboy, Diyos ko. Sobrang latang-lata talaga. Tapos kakainin mo, walang lasa. Tapos yun, nagluto ako ng talong kasi nga ayaw kumain ni matanda doon sa niluto ni tagaluto dito. Kaya nagluto ako para sa kanya, may natira pa, binigay ko sa kapatid niya. Ubos. Gustong gusto niya yung luto ko. Kaya yun mga kachabi, ready na ako para sa aking alaga. So yan lang muna yung update for today. Thank you for watching and bye-bye. See you next vlog.